All goods. Andito na kami sa downtown ng Sopot mga all goods. <laughs> Let's see, tignan nyo na lang yung video. Welcome to Sopot. Sir!
Maganda yung Sopot. Punta kayong Sopot.
<laughs> Ah, geng geng, geng geng. Sopot.
one hundred years.
Doon tayo, di ba? Bababa tayo? Oo, oh, maaga pa oh. Ang biyahe kasi namin six forty-seven, eh maaga pa, may ilang minuto pa kami. So, mag-iikot muna kayo mga ka-all goods dito sa downtown ng Sopot. Ah, puntahan namin yung dati namin pinagtrabahuan, mga ka-all goods. Ah, kadaming tao, humahabol pa ng humahabol pa ng ano, summer. <laughs> Eh mga ka-all goods, nandito na ako sa <laughs> downtown ng Sopot. <laughs> Kasama ko syempre si Shani, mga ka-all goods. Oh. <laughs> Downtown ng Sopot, humahabol pa rin sila sa summer. Ah. Ayan, mga all goods. Oh, ayun si Brown Lady, oh. Oh, brown lang. <laughs> Ganda mga all goods, oh. Oh. Oh.
Balon kayo dyan.
Ayan. Shani, ano?
Balon, balon.
Ah.
Balon kayo dyan.
Diba? Turista kami ngayon, mga all goods. Ang daming tao. All goods, oh.
Huwag yung kunan nyo, bawal yung makunan.
Bawal ba?
Bawal, bawal. Bawal kunan yung video.
Kahit
Ay, yung mga art.
ah, nagagalit sila?
Nagalit.
Ah.
Naalala ko yan, dito tayo dyan, oh, yung kape. Kape na beer. <laughs> Yung dyan tayo, welcome si...
Merci.
<laughs> Nasaan na pala yun ngayon?
Nasa Poland.
Poznan pa rin siya?
Netherlands?
Ah, doon na siya ngayon nakabase?
Hindi ako sure.
Ano nang trabaho niya?
Manager pa rin.
Ng Sheraton?
Hindi na ano, ng Jollibee.
Amoyosi. Kaya salamat tayo kay Shani.
Tour guide na, taga-bitbit pa.
Yeah.
Ha?
Tour guide na, taga-bitbit pa, no? Oh. Ako na rito, Shani. Oh, sige. Nagkita rin sila, oh. Si Shan. Basta.
Kumusta?
Okay lang.
Sana all naka-white. Sana
Warsaw ako, bakit? Saan ka punta?
Ang gwapo mo sa akin.
Kaya ka duty?
Malapit sa head yung ano yung kasal.
Balon kayo dyan mga all goods. Saan na si M?
Ikaw na.
Ano si M? Ito yung baliktad na bahay mga all goods. Ano? Ano ba yung mga all goods? Baliktad. Ang kulit lang, no? Hindi pala baliktad. Naka, baluktot. Aha. Tara, Shani. Sipag ng tour guide namin, eh, oh. Ano nagtitinda? Ano? <laughs> Ayan na po tayo. Na-in love na naman. Paputokin mo siya. <laughs>
Isa lang. Putok ng balon mo.
Ang landi mo, ha? <laughs> Wag. Para masaya. Uh, all goods. All goods. Ando na si Brown Lady, nauuna na. Oh, diba? May circus dito, mga all goods. Itong hotel na to, mga all goods. Yung nakikita nyo sa harapan nyo, all goods. Diyan ako nagtrabaho before. Uh, mga all goods. Diyan ako nahirapan. Pero all goods lang kasi natuto tayo. Kaya ngayon, papasyalan natin sila. Pero hindi ako papasok sa loob, mga all goods. Ito na, three sixty natin mga all goods. Ah, punta tayo ng Molo dahil maaga pa naman mga all goods. May ilang minuto pa kami mga all goods. Isa sa pinakasikat dito sa Poland, lalo na dito sa Sopot, ang Molo mga all goods. Tour guide na. Ah, pinapawisan na. Mahal na ang ano niyan, rate. Maggi-gym ka ngayon, Shani?
Dadala ko.
Ganun pa rin yung rate mo, Shani?
Iba na.
Iba na? Magkano na? three hundred na?
Si mahal ng pagmamahal.
Ay, puto. Humugot na naman si Shani. Matindi talaga. Mga all goods. Ibang-iba talaga pag bumanat si Shani.
Mga naghahanap ng souvenir mga all goods, makikita nyo lang to sa harap ng molo mga all goods. Ah, mga gustong bumili ng souvenir dito sa Poland, dito sa Sopot. Ah, mga souvenir yan, oh. I love Sopot mga all goods. Ayan. Mga all goods, di ba? Sopot, iba't ibang klaseng. Eto, mga all goods, may nabili ako. Eto, remembrance, mga all goods. At dahil summer ngayon dito sa Poland, dito sa Sopot, mga all goods. Kung <laughs> kung magagawi kayo rito sa Sopot, tong molo na to, mga all goods, sa pinakamahabang molo or tulay dito sa Sopot, pag summer, may bayad dito mga all goods. Pakita ko lang sa inyo, pero hindi na ako papasok kasi nagmamadali kami mga all goods. Ito, kung nakikita nyo yan mga all goods, may bayad to tuwing summer dito sa Sopot. Pero pag winter mga all goods, wala siyang bayad kasi nga konti lang ang tao at free siya para sa lahat mga all goods pag winter mga all goods. Kaya silipin lang natin, dito lang tayo sa labas at i-video lang natin yung labas mga all goods. Ah, mga all goods, ganun lang yun mga all goods. Sa nagbabalak pumunta rito sa Tricity, subukan yung puntahan tong Sopot Molo. Ayan yung labas niya mga all goods. Video roll natin para sa inyo mga all goods.